Ah! Ikaw? Mm. Ah! Lo! Hoy, ang O A! Ma, ang O A nito! Uy, ba't ka naiyak? Wala lang. Feeling ko kasi ang pangit ko. Uy, ano ka ba? Huwag mo isipin pangit ka, okay? Oh. Oo, pangit ka. Pero huwag mo isipin, okay? Doon ka nga! Epal ka talaga eh. Ay naku, wala na pala tayong groceries! Sino bibili? Si Princess! O ba't ako? Ikaw na! Hoy, nag-grocery na ako nung nakaraan. Ikaw naman ngayon. Tamad na ito eh. Pag di ka bumili, isusumbong ko kay mama na narinig kita nagmumura. Hoy, isang beses lang yun. Mama! Shh! Si Kuya na daw bibili. Ikaw? Ah, bilang mo ko chichirya ah. Ma, ito na po yung groceries. Ah, sige na, lapag mo lang doon. Oh, nabili mo ba yung pinapabili ko? Ah, oo, syempre di ko kinalimutan yun sa'yo. Ito, oh.
Good afternoon, Madam Castro.
Good afternoon.
Mapapas lang po.
Ay, eto na yun lahat. Section A, di ba?
Opo.
De La Cruz. Ikaw ba si De La Cruz?
Ayas po.
Ano-ano mo si Susan?
Mama ko po.
Anak ka niya? Uy, anak to si Susan.
Yung kaklase natin sa college?
Yung kabatch natin, oo.
Dito pala nag-aral anak ni Susan.
Uy, pakisabihan mo ako sa mama mo na Josephine, oo, under kita.
Ah, <laughs> sige po.
Oo, laki-laki mo na. Vacant niya ngayon, anak?
Wala naman po kaming klase na.
Ah, vacant. Pwede makisuyo?
Ayas lang po, sige po.
Ano mo, papabili lang sana ako ng maruya. Oo.
Ah, sige po.
Tsaka kayo, ano? Ano gusto niyo?
Maruya, Ma'am Castro. Maruya sa
Maru.
Maruya?
akin, maruya.
Ikaw?
Turon na lang, ma'am.
Ah, tatlong maruya. Oo, tapos dalawang turon.
Ah, sige po. Okay po, okay.
Magkano yung lahat, anak?
Mga one hundred lang po ata.
one hundred. Ah, sige. Eto. Salamat, anak.
Ah, sige po.
Salamat. Ay, wait lang, anak.
Po?
Pwede magpas-photocopy na lang din ako. Page one hundred forty-nine. Tapos pagpasok ko kanina, may wrapper pa dyan sa sahig. Class, high school na kayo. Di na kayo elementary. Di nga siguro kayo marunong maglaba ng sariling brief at panty niyo.
Good morning, ma'am.
Ay, ma.
Si supervisor, andyan sa kabilang room.
Supervisor? Sa kabilang room? Ngayon ba?
Mag-observe ata.
Ngayon ba yung... Oh. Hala.
Ah, yes.
Class, arrange your chairs.
Arrange your chairs daw.
Arrange your chairs.
Arrange daw, arrange daw.
Sit properly.
Uy, sit properly.
Umayos kayo dyan, boys at the back. Oh, pick up the trash.
Boys.
Pick up the trash.
Uy, sige, sige, sige.
Okay, eto ha. Sino yun sasagot?
Ako po, ma'am.
Si Chelsea. Oo, yun.
Po. Mm-mm.
Okay.
Okay. Mm.
Good morning, sir. Class, what will you say?
Good morning, visitors.
Good morning, visitors.
Mabuhay.
Mabuhay!
Very good. You may now see it. Now, for our topic today is about parts of the cell. So, sino may alam dito?
Um,
Wala? Okay lang, okay lang. We can work things out.
Oo.
Hoy, kidnap to.
Ano yun? Kidnap! Kidnap! Mukha ba akong kid para kidnapin ninyo, ha?
O edi Lola Nap, Lola Nap to.
Ano sabi mo, Lola Nap? Aba, nanggigi...
Halika dito.
Aray! Aray ko! O sige, subukan niyo lumapit. Huwag kayo makukulit. Ah, pasaway talaga kayo. Gusto niyo talaga mapalo, ha? Mm. Sige, eto ka. Mm.
Aray!
Ah, isa ka pa. Kala mo talaga makakatakas ka sa akin. Mm. Ah! Makukulit kasi talaga kayo, eh. Mm, nanggigigil ako talaga sa inyo, eh. Sino ba talaga kayo, ha? Sagot!
Kidnapper po.
Aba! Sumasagot-sagot na kayo, ha? Mga bastos talaga kayo, ha? Mm, sige, magsalita ka ba?
Sabi niyo po eh.
Mm, ano, malayo pa ba tayo?
Malapit lang po.
Malapit lang pupunta natin. Ay, bakit nagkotse pa? Pwede naman tayo sumakay sa jeep. Pwede naman tayo maglakad. Naku, mga kabataan talaga nga naman, eh, napakatamad. Alam niyo na kabataan namin, inaakyat pa namin yung bundok, nilalangoy pa namin yung dagat para lang makapunta kami sa paroroonan namin. Mm, ano, dito na ba tayo?
Opo.
Mm, hala, sige, maglinis. O, may dala akong walis tambo. Magwalis ng sahig. Nako, may gagawin ka. Mag-floor wax ka ng sahig. Diyos ko, napakalikabok. Walang tatamad-tamad dito, ha. Saga, kilos!
Turn your book to page ninety-three to ninety-four and answer activity one.
Activity one po, ma'am.
Yes.
Tol, pa-share, tol. Sige, sige, pare, sige.
Mm, kayo dyan sa likuran.
Hoy, likuran daw.
Boys at the back. Santos kayo daw.
Shh, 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 kayo.
Kayo dalawa.
Po?
Mm.
Po?
Kanino libro yan? Ba't nasi-share kayo?
A- akin to, ma'am. Akin to.
Sa'yo. Oh. Saan yung libro mo, iho?
Ma'am, naiwan sa bahay.
Bahay. Yan. Class, listen. Ano yung kasunduan natin?
Guys,
Di ba no book, no attendance tayo?
Yes, yes po, ma'am.
Mm. Bahay niyo na ba yung nag-aaral ngayon, iho?
Hindi po.
Ah, hindi. Mm. Ang swerte-swerte niyo ngayon, class, to tell you honestly. Kasi kami dati, pumupunta pa kami ng library para makapaghiram ng libro. Tapos ngayon, provided na sa inyo. Mm. Anong gagawin mo?
Manghihiram po.
Ah, manghiram ka doon sa ibang section. Huwag kayo magkopyahan dyan. Tsaka magpasa ka mamaya, ha? Ng one whole sheet of paper back to back. I promise I will not do this again.
G G, pare.
Walang uu.
Hoy, Bunso, alas dos ng hapon. Umakyat ka na dun sa kwarto mo, ha? Matulog ka na. Mamaya na, naglalaro pa nga ako, eh. Huwag na makulit, ha? O, tige na nga. Hmm, ayan, matulog daw. Kala mo, ha? Isa ka pa, ha? Bantayan mo yung kapatid mo dun sa kwarto niya, ha? Sure, ma. Ako bahala. Uy, mama, ako din ba matutulog? Bahala ka sa buhay mo. Wala akong pake kung matulog ka man o hindi. Ba't kayo ganyan sa akin? O, matulog ka dyan. Binabantayan kita, ha?
Ayoko pa nga matulog eh.
Gusto mo maglaro?
Gusto ko maglaro kaso papagalitan ako ni Mama.
Hindi ka papagalitan ni mama. Ako bahala.
O sige.
Mama, si Bunso naglalaro lang dun sa kwarto. Hindi siya natutulog. Puntahan mo, dali. Ay, pasaway na ha. Di ba sabi ko matulog? Lagot talaga yung batang yan sa akin. Hoy, Bunso, di ba sabi ko... Tulog naman eh. Naglalaro yan kanina eh. Hoy, Bunso, acting ka na naman dyan. Di ba naglalaro ka kanina? Puro kakalokohan. Dinadamay mo pa yung kapatid mo.
Buti nga tayo.
Hmm.
Hello?
Hello, nak. Mama mo tong naku. Diyos ko, nawala daw yung cellphone ng papa mo. Magkasama kami ngayon. Baka nga nanakaw na eh.
Ha? Nag-text sa akin si Papa kanina, sabi niya papunta na daw siya dito sa bahay.
Ha? Kailan nag-text? Kanina pa nawawala yung cellphone ng tatay mo. Naku, isarado mo yung mga pintuan dyan. Ha? Ilak mo.
Sige. Sino ka? Cellphone to ni Papa, ba't nasa iyo to? Magnanakaw ka, susumbong kita sa pulis. Magnanakaw ba nagbabalik ng gamit? Syunga. Nakita ko kasi yung address sa cellphone, kaya binalik ka na dito. Thank you ah, nakakahiya naman. Aray! Aray! Hala ka, anyari sa'yo dyan? Napilayan yata ako, ma. Di ka kasi nag-iingat, di mo tinitignan yung mga dinadaanan mo. Ah, dumudugo yung ulo ko, ma. Oh, ito, oh. Pahiram mo ng Efficascent oil yan. Ako, mababaw lang yan. Ma, nandidilim yung paningin ko, ma. Oh, ito, flashlight, oh. Oh, madilim pa ba? Oh, maliwanag na. Ouch! Baby! Anyari sa'yo, baby? Okay ka lang? Naipit po yung kamay ko. Halika, dadalhin kita sa hospital, ha? Oo. Tapos bibilhan kita ng Jollibee at saka McDo. Oo, bibilhan kita talaga. Halika na. O, sige. Hiyang-hiya naman ako dito. Halos mamatay-matay na ako dito, oh. Huwag ka na maarte dyan. Tumayo ka na. Maghugas ka ng plato doon. Aalis kami. Punta kami Jollibee ni Bunso. Bleh.
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito? Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. O, sige po.